Gamit ang papel, gawin mo sa papel ay atin muna itong tanggalin ang bawat gilid nito gamit ang iyong mga kamay upang malagay mo dito ang iyong enerhiya. So hindi po tayo gagamit ng gunting or anuman. Kamay po ang gagamitin. Pagkatapos po ay kuhanin mo ang itim na ballpen, isulat mo dito ang kanyang kumpletong pangalan ng isang beses. So halimbawa siya si Edward Meneses. Si Edward Meneses. Pagkatapos mo ditong isulat ang kanyang pangalan, ay i-fold mo o itupi ang papel papunta sa iyo ng tatlong beses. Isa, dalawa, tatlo. Pagkatapos mo po itong ma-fold, ay ilagay mo ito sa likod ng casing ng iyong cellphone. Huwag mong tatanggalin ito sa likod ng casing ng iyong cellphone at makikita mo ang taong ito ay nanaisin ka niyang laging makasama, nanaisin ka niyang laging mayakap, nanaisin ka niyang laging mahagkan. Basta hahayaan mo lamang ito sa iyong cellphone, makikita mo ang taong ito ay talagang lagi ka niyang kakausapin. Sasabihin niya sa iyo kung gaano siya kasabik na muli kang makasama. Gawin po kahit anong araw at anong oras, basta't samahan po natin ng 100% paniniwala. Sa mga hindi naman po naniniwala, wala pong problema, huwag po ninyo itong gawin, huwag pong pansinin ang ating video.